Good day guys! Nag-ano pala ako, nag-unboxing ako, nag-order ako guys ng yung wax sa buhok. Pangpa, ano siya, pangpadulas, pangpalusog ng buhok, pangpa-shiny. Nakalimutan ko i-unbox kaya ibabalik ko <laughs> uli yung balot. Tapos kunyari i-unbox ko uli. Di ba? <laughs> O ayan, mag-unboxing tayo. Ayan guys, ang bilis ng order. At saka guys, uh, dalawang beses ko na siyang ginamit. Ang ganda talaga, hindi magpa-fly away yung buhok mo. Andin ang dulas, ang shiny ng buhok mo guys. Tapos ano, yung, yung pang, ah, ano ba, yung paglalagas ng buhok ko wala na. Yung makati yung scalp mo, wala na siya. Pero nagsha-shampoo muna ako, kini-cleanse ko bago ko i-apply to. Then after na, babasain ko yung buhok, yung babanglawan, din saka ko siya i-apply. Then magbibilang ako one to one hundred. So babanglawan ko na siya. Pero habang ina-apply mo siya, imamassage mo yung scalp mo. Mamassage mo yung buhok mo habang ina-apply mo siya. Ang sarap ng pakiramdam guys, yung hindi siya gusutin kahit mag-dye ka. Lalo na ako guys, nag, nagda-dye ako twice a month, every two weeks. Kasi ayoko talaga ng puti. Hindi ko, hindi ko carry. Yeah, okay lang naman. Kaya lang syempre, hanggat i-avoid natin, tatakpan natin, lalo na mga vlogger tayo. Syempre, importante din yung looks natin. Kahit hindi tayo maganda, basta yung hair natin ay presentable. Talagang ang buhok kasi pampaganda rin yun eh. Pag maganda ang buhok mo, dagdag points yan sa ganda mo. Di ba? So, ayan, maano talaga ako sa hair ko, maingat. Kahit naman siguro kayo. So, ayan, ang mura lang yan guys. Hindi ko alam, uh, two hundred lang yata. Ito yung pinakamaliit. Ano siya, wala siyang amoy. Ang ganda niya. I-try nyo guys. Super. Nakita ko lang siya, ayan o. At ano to is, last week pa to dumating. So, two times ko na siyang nagamit. Hindi araw-araw. Ayoko siyang i-araw-araw. Kasi baka naman straight na straight na yung buhok ko. Yes, uh, every two days, o every two days na, or kaya tatlong beses sa isang linggo mag-apply ka nito. So, ayan. Ang ano niya, parang pamada. Kasi dati, mag-aano pa ako ng nyug, maglalangis. So, ito, hindi na. At least naman to, yung mga formula nito, siguro naman magagaling. Tsaka maganda naman yung feedback, yung, yung mga ano reviews nung, ng anong to, ng wax na to. Maganda yung mga reviews nyo guys. I-try nyo para sa buhok nyo. Ayan o, tingnan mo. Ayan, pang first time ko palang nagamit yan. So, hindi mo pa rin masasabi kasi gumagamit din ako nung ano, yung shampoo. Bago to, naka dalawang bottle na ako ng ginger, ano, King Ginger Shampoo, Shampoo and Conditioner.
Eh, mas, kahit di ka guys magsuklay. Ang ganda niya. Nakikita ko siya sa Shopee, then nilalagay ko sa shop ko, doon ko siya bibilhin sa shop ko. Then meron naman voucher, di ba? So makakamura ka. Then ayan, may dumating pa na isang package. Unboxing uli natin guys. Ano yan yung shampoo? Kasi naubusan na ako eh. Siguro mga dalawang apply na lang yung shampoo ko. Ewan ko, mas nalulukring ako ngayon sa buhok ko. So balak ko nga uling pagupitan. Kailangan talaga alagaan natin, not only our skin, pero pati rin yung hair natin kasi ang hirap, di ba? Ayan, ayan yan, oh, buy one, take one. Ang mura lang guys, walang ano, hindi ka gagastos ng two hundred. Ito yung Ginger King. Yung King Ginger Shampoo and Conditioner. So, nahiyang talaga ako guys. Kahit yung mga anak ko, ito na yung ginagamit. Kasi hindi siya mag-ano, magfo-fall. Plus yung wax na binili ko. Ewan ko. Yes. Pati mga bata na. Nawala yung pangangati ng hair ko. Di ba, pansin nyo? Every time na live ako, parang ano ba to? White hair o biko to? Parang kumakati. Pero ngayon wala na akong nararamdaman sa mga hair ko. Yan. So, naka-add yung isang wax na pang ano ko sa buhok ko. Ayan. Try nyo guys. Mura lang naman siya. Pang ano ko na to? Pang-anim na bottle na to guys. Ito. Yes. Kasi kung di ko naman yan, hindi ko bibilhin eh, at hindi ko rin i-introduce. Yan. Yung isa, first time ko. Pero first time na gamit ko pa lang, nagustuhan ko na. Yung wax after. So ngayon, binibikan ko muna, sinisave ko muna yung conditioner para sa mga anak ko. Kasi mas important talaga sa akin yung shiny. So, pwede ko siyang i-alternate. Ang mura niya lang guys. Meron yan sa Shopee. Siguro, I guess meron din doon sa TikTok. Basta lahat na nabili ko before, ina-apply ko na, nilalagay ko na sa ano ko. Sa shop din, doon ko sa shop ko bibilhin. So, nakamura na ako, may voucher pa ako, meron pa akong komisyon. So, yung mga personal needs ko, personal use, I mean, uh, nilalagay ko na sa shop ko. At doon ko binibili. Ito talaga maganda siya guys. Kasi dati talaga makikita mo pag hawak ko sa buhok, pag nagkukulay ako, wala, pag ginanong ko, ang dami na, na nasa kamay ko tsaka nasa suklay ko. Pero ngayon guys, believe me, wala na. Wala nang gano'n ang bilis. Pero after four bottles, ito pang-anim na to eh. Wala nang kati ng buhok ko, wala na yung ano, tapos ang lusog na ng buhok ko, parang ang sigla. Masigla, masigla yung hair ko. Eh, nutrients din yan eh sa buhok natin. Mahirap makalbo. <laughs> Ang mahal ng ano, ang mahal ng wig. Yes, lalo na pag nag-senior ka, so kailangan talaga ingatan mo yung hair mo.
Yes, at hindi na siguro applicable na mahaba ang hair mo pag, pag ano ka na, pag senior. Kasi, ang hirap eh. <laughs> Ang hirap magkulay sa akin lang guys, sa opinion ko lang yun. Ang hirap magkulay, <laughs> believe me, pag mahaba ang hair. Yes, so, yan yung ginagawa ko. So, I guess baka next week magpaputol uli ako ng hair. Ayan na yung buhok ko. Ang bilis. Yan. Pera buyag. Sabi ko, ano kang gagawin ko sa hair ko? Ayan, nakita ko to. So, ayan. Then, nakakita naman ako ng wax. Yun yung ginamit ko, shampoo at saka wax. Ngayon na meron ako ng wax sa hair, hindi ko to inaano. Hindi ko muna, nirere, ni, inaano ko muna yung conditioner, sinisave ko. Tinatry ko yung wax kasi, ito try ko din kasi maras, mas marami din kasing mga, ah, nutrients yung, eto to, yung wax. So, iyan ngayon ang <laughs> kapritso ng buhok ko. Yung tatlong yan. Mura lang naman, guys. Yes. Yung shampoo, oh, ayan nga pala. Nag-ano pala ako, guys. Nagutom ako mag-unbox. <laughs> So, ngayon, meron naman tahong. Yung tahong niluto ko yan, guys, kalahating kilo yan. Yun, nagutom ako. So, para naman mag ten minutes itong videos ko. Nagutom ako. Nilagay ko lang yan, guys, sa kawali, yung tahong. Ay, sa kasirola. Tinakpan ko lang. Kahit asin, hindi ako nag-asin. Niluto ko lang siya ng sarili niyang syrup. Yung sauce, I mean. Ni asin, ni magic sarap, hindi ko yan nilagyan. Hindi ko alam kung naubos ko yung kalahating kilong yan. Kasi dito sa bahay, wala naman mahilig kumain yan, kundi ako lang. Yung tahong. Ang sarap. Bali, maano rin naman kasi ang tahong, guys, masustansya. Yes, lalo na sa kidney, sa may mga ano sa kidney or protection. Kahit wala kang sakit sa kidney, protection siya sa kidney. Sarap, guys. Sa goiter, sa eyes, sa nails. Magandang mga seafoods, guys, lalo na ang mussels. Yes, tahong ni Carla. Tahong ni Minds Tulips. Hindi lang siya maano. At saka guys, ayoko sa tahong ng malalaki. Gusto ko yung maliit lang kasi masarap kainin. Yan yung ganon. Dati kasi bumibili ako ng tahong, yung iniihaw ko malalaki. Parang natakot akong kainin, <laughs> parang hindi ko malulon. Yeah, so ayan yan. Ito yung binili kong tahong. Hindi na dati inaano ko pa yan, bawang, sibuyas, luya, oh my God. Sa mahal ng mga <laughs> rekado ngayon. Hugasan mo siya, linisin mo, ilagay mo na lang sa kasirola, din takpan mo. Organic. Wala kang nilagay kahit ano. Pero much better pa din. Ito kasi trabahong tamad yan. Much better pa din yung ano, yung Isasangkotsa mo sa may mga rekado. Yung husband ko gusto niyan may sabaw. Bawang sibuyas, luya, yan. Tapos lalagyan niya ng dahon sili or alugbati, kung anong greeny na gulay. Eh, nagkataon wala na. So, gusto ko na siyang kainin. Ayoko na siyang i-ref. Kasi guys, napansin ko noon, pag niref mo siya, parang kumukuluntoy. <laughs> Oo, parang nawawala yung substance nung, nung tahong. Kaya kailangan pag nabili mo siya, so hindi mo na rin alam kung ilang days, kung ilang hours na rin silang na-harvest, di ba, sa dagat. Tapos pag binili mo, nala-, naranasan ko yung nilagay ko sa freezer. So nang niluto ko, hindi na masarap. Kailangan pagkabili, lutuin mo na siya. Ang sarap, nagmukbang ako ng tahong. Naubos ko yata yung kalahating kilo. Yan. So medyo hindi ako ngayon masyado sa kanin. Kung ano yung nakikita kong pwedeng kukutin, <laughs> kinukukot ko. Ina-avoid ko muna talaga yung rice ngayon. Kasi medyo lumobo talaga ako. Which is not good for my health. Pag lumobo. Kasi meron din ako ano sa tuhod.